Anak, kahit buhay ko, bibigay ko.
Welcome back sa ating channel, mga Kapinoy Kaalaman. Sa araw na ito, isang kwento ng pagmamahal, sakripisyo, at muling pagbubuo ng pamilya ang muling nagpaluha at nagbigay inspirasyon sa libo-libong Pilipino. Ito ang kwento ni Sultan Remir Dino, ang stepfather ni Eman Bacosa Pacquiao, at kung paano niya ipinakita na ang tunay na ama hindi nasusukat sa dugo, kundi sa pusong marunong magmahal ng walang kapalit. Bago pa man makilala ng mundo si Eman Bacosa bilang isang umuusbong na boksingero, siya muna ang batang naghanap ng kalinga. At doon, sa katauhan ni Sultan, natagpuan niya ang isang ama, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pagpili. Ayon sa mga nakalap na kwento, nang magsama sila Joan, ang ina ni Eman, at si Sultan, hindi naging madali ang buhay. Ngunit sa gitna ng pagsubok, ginawa ni Sultan ang isang bagay na hindi inaasahan ninuman. Tahimik niya ring itinatag ang pangarap ni Eman. Habang sila ay nanirahan sa Japan, palihim umano niyang dinadala ang binata sa boxing gym. Hindi dahil gusto niya itong itago, kundi dahil alam niyang kailangan munang patunayan ni Eman ang sarili bago harapin ang mga pagdududa. Sa bawat hakbang papuntang gym, dala nila ang isang pangarap na hindi pa kayang sabihin ng malakas. Siyempre, hindi ito naging madali. May mga pagkakataong nagagalit ang ina ni Eman, hindi dahil tutol siya sa pangarap ng anak, kundi dahil naiintindihan niya ang panganib na dala ng boxing. Ngunit nang dumating ang araw na makita niya ang dedikasyon ng anak at ang hindi matitinag na suporta ni Sultan, nagbago ang lahat. Hindi lamang napawi ang galit, napalitan pa ito ng malalim na paggalang sa pananampalatayang mayroon si Sultan para kay Eman. Paglipas ng mga taon, unti-unting umangat ang pangarap ni Eman. At sa bawat laban, sa bawat suntok at sa bawat pagdududa, iisa ang hindi nawawala, si Sultan. Nakatayo sa gilid ng ring, hindi bilang isang tagapagbantay, kundi bilang isang ama na handang saluhin ang bawat pagkatalo at ipagdiwang ang bawat tagumpay. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Sa mata ng marami, stepfather lang siya. Pero para kay Eman, siya ang naging unang coach, unang mentor at unang naniniwala. Sa laban ni Eman sa Trinoma, Manila, ginanap sa makasaysayang Araneta Coliseum, isang sandaling tumatak sa puso ng mga netizens. Matapos ang panalo, makikita sa video si Sultan, nakapikit, nanginginig, halos maiyak sa tuwa. At sa sumunod na sandali, mahigpit niyang niyakap at binuhat si Eman, isang eksenang nagpamalas ng pagmamahal ng isang amang matagal nang naghintay na maipagbunyi ang anak. Hindi iyon yakap ng taga-suporta. Hindi iyon yakap ng coach. Iyon ay yakap ng isang ama.
Sa panayam ng programang KMJS, isang pahayag ang tumatak sa lahat. Diretsahan itong sinabi ni Sultan, "Mahal ko ang mga anak ni Joanne. Hindi lang si Eman, kundi lahat ng anak niya."
Sabi ko sa kanya, "Anak, kahit buhay ko, bibigay ko. Mapaayos lang ang buhay mo." Mahirap lumaki na walang ama.
Sa kabila ng kakulangan sa yaman, hindi sila kinapos sa pag-aaruga, hindi sila kinapos sa gabay, hindi sila kinapos sa pagmamahal. Sa kwento ng kanilang pamilya, minsan ang hari hindi nakikita sa trono. Minsan ang hari ay isang tahimik na lalaking handang ilaban ang pangarap ng kanyang anak. Ngunit hindi rin doon nagtapos ang kwento. Bagamat may mga pagkukulang noon si Manny Pacquiao bilang ama kay Eman, isang realidad na sila lang dalawa ang tunay na nakakaintindi, dumating ang araw na nagkaroon sila ng pagkakataong ayusin ang lahat. Ayon kay Eman, mayroon na siyang financial support mula sa kanyang ama. At higit pa riyan, nais pa siyang pag-aralin ni Manny sa Amerika upang magkaroon ng mas ligtas at mas matatag na kinabukasan. Sapagkat sa likod ng kamera, sa likod ng ingay ng mundo, may mga sugat na unti-unti ring naghihilom. Ang kwento nina Sultan Eman at Manny ay nagpapakita ng isang katotohanang madalas nating makalimutan. Walang perpektong tao. Lahat nagkakamali. Lahat nasasaktan. At lahat may pagkakataong bumawi. Sa huli, may mga kwentong tanging ang mag-ama lamang ang tunay na makakaunawa. Pero sa kwentong ito, sapat nang makita natin kung paano nagtagpo ang pagmamahal ng dalawang ama, isang nagtaguyod at isang nagbalik. At sa kanilang gitna, naroon si Eman, mas matatag, mas may direksyon, at mas buo ang puso.
Nais nasasaktan ako. Kaya nung bata ko, lagi akong magagalitin, naiinggit sa ibang bata, lalo na pag nakikita ko yung may Father's Day, kita ko na kasama nila yung papa nila. I've always longed for my father's love ever since I was a child. I barely know him. Yun. Na sana, Lord, makasama ko man lang siya kahit buong araw o kahit saglit lang, ganun. Yung bata pa ako.
Kayo mga Kapinoy Kaalaman, ano ang masasabi ninyo sa makabagbag damdaming kwentong ito? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga makabuluhang kwento ng buhay, showbiz, at inspirasyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito ang kwento ng isang ama. Ito ang kwento ng isang pangarap at ito ang kwento ng puso.